Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ngayon pong pinagdiriwang natin ang paggunita sa mahal na Birheng Maria ng Bundok ng Carmelo, hindi natin maitatanggi na kapag pinagdiriwang natin ang kapistahan na ito, lahat tayo nagsusuot ng skapularyo. Kaya kahit yung katabi mo ngayon na hindi naman madalas nagsusuot niyan, pag nagsisimba, nakasuot ngayon. Kasi madalas, ina-associate natin ang pagdiriwang ng kapistahan ng mahal na Birheng Maria ng Bundok ng Carmelo sa eskapularyo na ibinigay ng mahal na Birheng Maria kay Saint Simon Stock. Pero kung titignan natin, yung mga skapularyo na suot ninyo ngayon, maliit yan. Kasi ang tunay na eskapularyo ay yun yung mga sinusuot na parte ng damit ng mga monghe at mongha, mga religious, Benedictines, Dominicans, at napakalaki nito mula dito sa leeg hanggang sa paa. Ganon kalaki ang eskapularyo.
Kaya nga, madalas yung clothing mahalaga sa atin. Bakit? Kasi nagbibigay ito ng identity. Halimbawa, kapag nakakita ka ng isang tao na naka-scrub suit, may suot na stethoscope, alam mo na siya ay nurse or doktor. Kapag nakakita kayo na nakakasulya, alam mong yun ay isang pari. Kaya nagbibigay sa atin ng identity yung ating pagsusuot ng damit. Pero kung babalikan natin sa Biblia, hindi maganda ang pinagsimulan ng kasuotan. Dahil noong si Eva at Adan nagkasala, when they lose the original friendship with God, noong kinain nila yung bunga na ipinagbabawal ng Panginoon na kainin, ang una nilang na-realize ay ano? Sila ay hubad. Tanda ito na ang tao naging irresponsableng tagasunod ng Panginoon. Sinabi sa Book of Revelation na ang simbolo ngayon ng kasuotan ay kaluwalhatian. Ang lahat ng kasama ng Panginoon sa kalangitan, sa kanyang paghahari, ano ang suot? They are clothed in white, washed in the blood of the Lamb. Nung bininyagan tayo, sinuotan tayo ng damit na puti. Tanda na tayo, bagamat nagkasala, binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon na makasama sa kanyang kaluwalhatian. And our destiny should be wearing the cloth of white, washed by the blood of the Lamb.
Buong lugod at galak na mamayani sa aming mga puso, kasama ng aking pamilya, iginagalang ko si Alexander Galvez at aming anak na si Seth upang ating lahat ay maipagdiwang at maipagpasalamat ang kadakilaan ng ating mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo. Sa ating pamimintuho sa mahal na ina, nawa ay patuloy at tayong patnubayan ng ating pang-araw-araw na pamumuhay at matagpuan rin natin ang tamang landas ng kabutihan at kabanalan.
Isapuso at isagawa natin ang mga kabutihang gawain, gawin natin it siyang ehemplo upang patuloy na maging bukas ang ating pagmamahal at pananampalataya sa ating Ama sa Langit. Dalangin ko na higit na puspusan pa ang bawat isa na nag-uumapaw ng biyayang nagmula sa ating Panginoon Diyos. Muli, isang malugod at taus-pusong pasasalamat po sa inyong lahat.